Hello guys. So, pauwi na ako. Wala tayong nakuhang biyahe ngayon. Masyadong mababa kasi yung acceptance rate ko sa Skip at saka sa DoorDash. So hindi ako binibigyan ng <laughs> customer ngayon. <clears throat> O siguro walang masyadong umu-order ngayon. Bagong taon dito eh. So December 31 dito ngayon. So naghintay ako ng 1 hour sa busy area. Pero walang pumasok na order. Tsaka wala rin ako nakikita ng mga pumipick up. So I guess na wala talaga, mahina ngayong araw na to. Masyado maaga pa eh, 9 a.m. pa lang. Pero uuwi muna ako. Nag-breakfast lang ako doon sa McDonald's. <clears throat> Tapos siguro mamaya mga after lunch, subukan ko ulit magbiyahe. Baka sakali. So malapit lang naman dito yung area na binabiyahian ko. 7 minutes away lang. So kaya yun. Ganun talaga. <clears throat> May time talaga na mahina. Ay.
Okay, so malapit na tayo sa bahay. 2 minutes away na lang. <clears throat> Pahinga muna. Nood ng movie. Tapos, biyahe ulit mamaya. <clears throat> So, ayun, dito na tayo magpa-park. <clears throat> So, pahinga ulit. At mamaya naman ulit. So, try natin mamaya kung makakakuha tayo ng customer. Pero anyway, naka-on lang naman yung account ko. So, anytime na may pumasok na order. So, ayun. Ready naman tayo. So, tara. Pasok muna tayo sa bahay. <clears throat> So, nag-i-snow ngayon dito. Sa bagong taon.
So, ayan. Mapapansin nyo, ayan, may mga pumapatak na snow. Hindi naman ganun kalakas pero parang ito yung ulan na alam mo yung hindi titigil ng isang araw. So tuloy-tuloy siya, mahina siya pero tuloy-tuloy. So, yan. So ito si Winter. Yan, hindi nagagamit. So tara. Pasok muna tayo sa bahay. So sa basement ulit kami nangungupahan. So, pakita ko sa inyo yung ito yung nilalaro ng anak ko eh. Pag dumadaan si Ayesha, tinatanggal niya tong ice na to. Ayan na. So, tapos ayun sa baba. So nag-ice na. So mamaya pag lumabas siya at dumaan dyan, so tatanggalin na naman niya yan. So high-tech na dito ngayon. High-tech na yung pinto namin. So bagong upgrade. So madilim. So yan, tulog pa yung mga tao dito. Maaga pa sa kanila to. 9:30 na. So yan, tulog pa sila. So nandito na ako sa bahay. So, anong gagawin ko? Magsi-cellphone. Check-check lang. Tapos, mamaya, biyahe ulit tayo mamaya. So, ayan. So, hanggang dito na muna yung video natin. So, mamaya, upload ulit ako ng panibagong video. Samahan niyo ako sa biyahe ko mamaya. Check natin kung makakakuha tayo ng customer ngayong bagong taon na to. So, sa ngayon, zero muna tayo ngayong umaga. So, wala tayong biyahe. So, <laughs> mamaya naman ulit. So, happy, happy New Year po sa lahat. Diyan sa Pilipinas, dito sa Canada, sa buong mundo at lalong-lalo na sa mga seaman na nasa barko ngayon. So, malayo sila sa pamilya nila. So, ako swerte na rin ako kahit papano kasama ko yung pamilya ko.
So nakakapiling ko sila sa ilang taon na kami dito sa Canada, 3 years na rin. So 3 years na kami nagsi-celebrate ng Christmas at saka bagong taon. So naalala ko nung nagbabarko ako talagang mahirap. Eh, kaya lang ganun talagang buhay sa barko. So tiyagaan lang. So ayan mga kabaro, happy happy new year. Welcome natin yung 2025. Good health. Sana laging makapasa kayo sa medical para tuloy-tuloy yung sampa. Namiss ko na rin magbarko. Namiss ko na mga magkatok ng kalawang, mamintura, <clears throat> mag-drive ng barko kasi AB ako sa barko. So, nagtitimon ako. So, yun. So, happy, happy new year. Mamaya, upload ulit tayo ng isa pang video. So, bye muna for now. Bye.